Posibleng kaya matrade si Yukien Andrada sa Terrafirma Dyip para kuhanin si Kenmark Carino, depende sa mga pangangailangan at estratehiya ng parehong koponan. Si Yukien Andrada ay isang young player na may kakayahan sa pag-shoot at pag-drive, habang si Kenmark Carino ay isang big man na may kakayahan sa rebounding at defense. Maaaring ito ay isang magandang trade para sa Terrafirma Dyip kung kailangan nila ng isang young player na may kakayahan sa pag-shoot, at para sa koponan ng Magnolia Hotshots kung kailangan nila ng isang big man na may kakayahan sa rebounding at defense. Kung matrade si Yukien Andrada sa Terrafirma Dyip para kuhanin si Kenmark Carino, maaaring magkaroon ng mga epekto sa bawat koponan. Para sa Terrafirma Dyip, makakakuha sila ng isang young player na may kakayahan sa pag-shoot at pag-drive. Maaaring mapalakas ang kanilang backcourt at magkaroon ng mas maraming opsyon sa pag-atake. Si Kenmark Carino ay maaaring magbigay ng karanasan at liderato sa koponan ng Magnolia Hotshot. Makakakuha sila ng isang big man na may kakayahan sa rebounding at defense. Maaaring mapalakas ang kanilang frontcourt at magkaroon ng mas maraming opsyon sa pag-rebound at pag-defend. Si Kenmark Carino ay maaaring magbigay ng dagdag na lakas sa kanilang koponan. Gayunpaman, depende ito sa mga pangangailangan at estratehiya ng parehong koponan, at kung paano nila gagamitin ang mga bagong player sa kanilang lineup. Mahirap sabihin kung sino ang panalo sa trade na ito kung sakali matuloy ito dahil depende ito sa mga pangangailangan at estratehiya ng parehong koponan. Kung ang Terrafirma Dyip ay kailangan ng isang young player na may kakayahan sa pag-shoot at pag-drive, maaaring sila ang panalo sa trade na ito, at kung ang koponan naman ng Magnolia Hotshots ay kailangan ng isang big man na may kakayahan sa rebounding at defense, maaaring sila ang panalo sa trade na ito. Sa pangkalahatan, ang trade na ito ay maaaring magbigay ng mga benepisyo sa parehong koponan, at ang panalo ay depende sa kung paano nila gagamitin ang mga bagong player sa kanilang lineup. Gayunpaman, kung titingnan ang mga kalakasan at kahinaan ng parehong player, maaaring si Kenmark Carino ang mas mataas na halaga na player, kaya maaaring ang koponan ng Magnolia Hotshots ang panalo sa trade na ito. Mahirap sabihin kung worth it ba ipamigay si Yukien Andrada kay Kenmark Carino, dahil depende ito sa mga pangangailangan at estratehiya ng Magnolia Hotshots. Dahil si Kenmark Carino ay isang big man na may kakayahan sa rebounding at defense, ngunit hindi siya isang dominanteng player sa liga.
Habang si Yukien Andrada ay isang young player na may potensyal na magiging isang mahalagang bahagi ng koponan sa hinaharap. Ang Magnolia Hotshots ay maaaring kailangan ng isang big man na may kakayahan sa rebounding at defense, ngunit mayroon na silang mga player na may kakayahan na ito. Kung titingnan ang mga kalakasan at kahinaan ni Kenmark Cariño at ang halaga ni Yukien Andrada, maaaring hindi worth it ipamigay si Yukien Andrada para sa kanya. Si Yukien Andrada ay isang young player na may potensyal na magiging isang mahalagang player sa hinaharap, at ang Magnolia Hotshots ay maaaring kailangan ng kanyang mga kakayahan sa koponan. Maaaring mas magandang pagpilian ng Magnolia Hotshots na panatilihin si Yukien Andrada sa koponan at bigyan siya ng pagkakataon na mag-develop at mag-contribute sa koponan. At yan ang aking opinyon sa posibleng trade sa pagitan ng Terrafirma Dyip at ng Magnolia Hotshots, kung kayo ang aking tatanungin. Ano ang magiging opinyon nyo about sa ating topic? Komento nyo lang sa ibaba ng ating video ang inyong mga opinyon para mapag-usapan natin yan. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.